Magandang umaga. Moinom tag Yakult. Ayun. <laughs> Uy, ito, may bunga na naman yung aking ampalaya. Mamaya, kakainin ko na naman yan. Alam mo ba, Yakult, kung ano ang ibig sabihin ng pangalan na yon? Naisipan mo ba yon? Ang salitang Yakult ay galing pala sa salitang Jahurto. Ang ibig sabihin ay yogurt. At ang Yakult ay isang probiotics. Ibig sabihin, mayroon itong napakaraming bakterya. Ito ay mayroong more than one hundred million good bacteria na Lacticaseibacillus paracasei Shirota strain. Shirota, kasi ang nakaimbento nito, ang nagdevelop nito noong nineteen thirties ay isang microbiologist na ang pangalan ay si Doctor Minoru Shirota. Minoru, no? <laughs> Buti lang hindi Minora. Ang probiotics, katulad nitong Yakult, ay mayroong live microorganisms, buhay na buhay na mga bakterya na ito ay mayroong maraming health benefits sa ating katawan kapag ito siyempre ay ating iniinom. <laughs> Siyempre, kung hindi ka umiinom nito, edi hindi mo mapapakinabangan ang benefits ng probiotics. Kaya uminom ka na <laughs> ng Yakult. <laughs> Ang Yakult kasi ay mayroong mga microorganisms, mayroong mga bakterya na kung saan itong mga bakterya na ito ay pinapanatili ang natural na microflora sa ating digestive system. So ano ba ang mga health benefits kapag umiinom ka ng Yakult? Unang-una, sa pag-inom ng Yakult, ito ay nakakatulong sa ating digestive system kasi nga pinapaayos, pinapaganda, pinapabuti ang ating digestive process at pinapaayos din ang absorption ng nutrients mula sa ating digestive system. O di ba ang ganda? Pangalawang benefit ay pinapabuti, pinapalakas ang ating immune system. O di ba? Bakit naman? Kasi pinipigilan ng mga good bacteria ang pagdami ng bad bacteria sa ating mga katawan, kaya mas pinapabuti ang ating immune system at ang ating pangkalahatang kalusugan. At isa pa, pangatlo, ang pag-inom ng bakterya ay nakakatulong para maiwasan ang diarrhea <laughs> o ang pagtatae. <laughs> At pang-apat, <laughs> reduce infections. Siyempre, dahil minimaintain ang tamang dami ng good bacteria sa ating katawan at Naaalis o nababawasan ang mga bad bacteria sa ating katawan, kaya nababawasan din ang mga infection sa ating katawan. O di ba? Kaya napakaganda ang uminom ng probiotics. Anong oras ba ang dapat inumin itong probiotics or itong Yakult? Wala namang tamang oras. Wala namang tamang araw <laughs> para inumin ito. Pero para sa akin, ayon sa aking pagkakaintindi sa aking nire-research, for me, for my personal opinion only, mas mabuti para sa akin na uminom nito before meal sa umaga, bago ako mag-almusal. Time check, six forty-five in the morning. Iinom na ako ng Yakult. Let's drink. Ha, sarap. Ito pala ay eighty milliliters. At tandaan na itong parang maliit lang ito eh. Ito ay mayroong more than one hundred million Lacticaseibacillus paracasei Shirota strain bacteria, <laughs> o di ba? <laughs> For me, personal opinion ko lang ito. Iinom ako nito tuwing umaga bago kumain dahil nga para sa digestion. So pinapanatili nito ang magandang digestion. So kapag nag-almusal na ako, may laman na ang aking bituka, mas napapaayos, napapaganda ang proseso ng digestion at siyempre pinapaayos din ang, ah, nutrient absorption mula sa digestion process. Mula sa pagkain na aking kinain, siyempre, i-digest yun ng ating, ah, digestive system at para ma-absorb ng mabuti ang mga nutrients na magagamit sa iba't ibang parte ng ating katawan, kailangan ng probiotics at isa na rito ang Yakult makakatulong sa ating digestive system. Puro daldal. <laughs> Maliban sa Yakult, ano pa ang pwedeng mapagkukunan ng probiotics? Sige nga, makakakuha tayo ng mga probiotics mula sa iba't ibang uri ng pagkain, katulad syempre ng yogurt, ng kimchi, ng miso, ng ibang uri ng cheese. Hindi lahat ng cheese, ibang uri lang. At marami pang iba. I-research nyo rin kung anong uri ng mga pagkain ang mayroong probiotics. Maganda sa ating digestive system. Kaya I suggest, I recommend na uminom ka na ng Yakult.
Hindi katulad ko na tuwing umaga, depende na lang sa'yo kung kailan mo ito iinumin. At isang ganito lang ang iinumin, ayos na dahil napakarami na nitong good bacteria for our good health. Health is wealth. God bless.